Sa isang bansang marami ang nagugutom, bawal mag-aksaya ng pagkain. Istoryang binantayan ng ating kabrigadang si Bam Alegre.
Sa halip na sa eskwelahan, sa palengkeng ito sa Navotas agad ang tungo ng magkakaibigang sina Justin, JJ at Marcelino. Sa unang tingin, di mo mawari ang kanilang pinagkakaabalahan. Yun pala, ang mga butil ng bigas na nalaglag sa palengke, isa-isa nilang pinupulot. Ang kanilang naiipon, siya nang nagiging pagkain nila sa buong araw. Hindi na nila alintana ang dumi at alikabok ng mga napupulot nilang bigas. Ang mahalaga raw magkaroon ng laman ang kanilang kumakalam na sikmura. Si Marcelino, ginalugad ang bawat sulok ng pwesto na ito. Bawat butil mahalaga kahit panadaan-daanan na ito ng mga tao. Ang mga bigas na kanila naiipon, kanilang inilalagay sa baon nilang plastic cups. Pagkatapos ng mahigit isang oras, halos napuno na rin ng magkakaibigan ang kanilang mga baong baso.
Pang nangangalakal po kami, lagi po kami, wala po kami nakikitang kalakal. Kaya po ano lang po kami, nadadampot na lang po kami ng bigas para may makain kami.
Ngunit sa kanilang paglalakad pa uwi, natapon ang bigas na kanilang dala-dala. Si Marcelino ang pinakamatanda sa grupo, 10 taong gulang pa lamang siya at tumigil na sa pag-aaral. Kailangan niyang dumiskarte para sa kanyang sarili dahil hindi naman sapat ang kinikita ng kanyang mga magulang sa pangangalakal ng basura.
Okay lang po sa akin yung kung mamulot si Marcelino ng bigas, wag lang siya gagawa ng masama.
Si Justin, 8 taong gulang, ang pinakabata sa magkakaibigan. Kakarampot lang din daw ang kinikita ng kanyang ama, kaya naman siya na gumagawa ng paraan upang masolusyonan ang kanyang gutom.
Hirap sila eh. Walang pagkain, walang tulugan. Tapos, yung tatay hindi nagtatrabaho. Naawa rin ako sa pamangkin ko. Kaso wala rin ako magawa. Mahirap lang din kami eh.
Si JJ naman ulilang lubos na. Nakikitira na lamang siya sa kanyang tiyahin at sa murang edad, responsibilidad na niyang buhayin ang kanyang sarili. Magkakaibigan lang kayo, magkakamag-anak kayo?
Magkakaibigan lang po.
Saan kayo nagkakilala?
Sa Agora lang po.
Sa palengke na.
Po kami nagkilala-kilala pa, tapos lagi po kami nagluluto. Tapos bibili po kami ng lata para makakain po kami.
Si Justin agad na nilinis ang mga bigas na kanilang nalikom. Alas 4 na rin kasi noon at hindi pa sila kumakain. Maingat niyang tinatanggal ang mga bato at mga duming nahalo sa kanilang bigas. Pagkatapos sa kanya ito hinugasan. Sina JJ at Marcelino naman ang nakatokang maghanap ng pangsiga. Pinagtulungan na nilang dalawa ang pagpapaapoy. Ilang minuto lamang agad nilang isinalang ang nahugasang bigas ni Justin. Isa pang lutuan ang kanilang inihanda. Dito naman daw nila iihawin ang nadilihensya nilang tuyo mula sa kanilang mga kapitbahay.
Tapos po manghingi po kami ng tuyo. At ulamin po namin, iyaw po namin.
Pagkatapos ng mahigit kalahating oras, sa wakas, makakakain na rin ang magkakaibigan. Ang karton na kanilang napulot, nagsilbing plato na ng tatlong paslit. Kahit na mainit pa ang pagkain, agad nila itong sinunggaban.
Mainit.
Si Justin hindi tinigilan ang tuyong kanilang pinagsasaluhan, simot pati ang ulo. Si Marcelino naman siniguradong walang natirang kanin sa lahat ng kanilang pinaglutuan. Paano ba naman kasi? Ito na ang una at huling kain nila sa araw na yon.